Bright si ate.
Duha na sila kabuok ha, duha. Isa.
Tulo na pa dito niyo, video itong uban dito.
Duha pa dito uban mga buhi pa.
Wa pa mahuman og si pispis.
So, napay pugaran na eh. Pakita na pugaran na piso.
Di pay kuan diri oh, namusa. Hello, chicken.
Ano siya dito? Nigawas.
Nigawas mo ang piso.
Piso.
Piso og isa og duha, dos na na. Hala, suko siya. Hala, tuhoy kun. Ang imong mga sister giihaw na. Na sister mga bai ba na? Sisters na niya mga bai. Bawal man ihaw ng pantari. To ah, pantari to puwa.
Tigbakay.
Ah, puwa.
Nice. Nice. Wow, nice.